Ang pangit ang serbisyo nyo dito sa restaurant na to. Pati pagkain nyo! Ang pangit ng lasa! Alam mo ba, nakakadiri yung mga timpla ng pagkain nyo dito? Bakit ba? Sinasabi ko lang naman yung totoo, di ba? Na hindi masarap yung luto nila.
Kawawa naman yung mga staff namin dito kasi sa kanila makakaltas yan.
Eh, wala na akong pakialam dun. Basta ang importante, ako yung bayaran mo.
Ito nga lang.
Ayan, ang tagal-tagal. Waiter! Asan?
Ah, yes, ma'am.
Bakit ang tagal ng order ko, ha? Kanina pa ako naghihintay. Gutom na gutom na ako.
Ah, ma'am, sir, upon checking your order po, under preparation pa po, kaya it takes 15 to 20 minutes po bago po namin ma-serve po sa inyo.
Sure ka ba? Eh, kanina pa ako nag-order tapos under preparation? Nagbibiro ka ba?
Ah, ma'am, pasensya na po talaga, ma'am, ah. Meron din po kasing nauna, kaya willing to wait naman po.
Hindi ako willing to wait kasi gutom na gutom na ako.
Sige na, hintayin lang namin.
Ah, sige ma'am, ganito na lang po. Follow up ko na lang po yung order ninyo.
Bilisan mo! Mas nauna pang naluto yung balat mo eh kaysa sa pagkain na in-order ko.
Sige, sir.
Layas?
Eden naman, bakit mo naman sinigawan yung waiter?
Eh bakit ba? May karapatan naman ako, di ba? Kasi customer ako. At nag-order ako at Alam mo na!
Eden, date natin to. Tsaka mahaba pa naman yung oras natin eh. Kaya naman natin hintayin.
Ayoko maghintay. Sawa na ako maghintay, no?
Sige.
Kanina pa ako nag-order.
Kung lagi kang galit, mapangit ka niyan.
Ay! Hindi ako papangit. Alam ko maganda ako.
Sige na, mag-cellphone ka muna, antayin natin yung order.
Ah, okay. Copy po, ma'am. Sige, sige po. Ipapadeliver na lang po namin sa binigay niyo pong exact location po. Okay po. Thank you po.
Alam mo, sarap ng pagkain, no?
Masarap dyan. Waiter! Waiter!
Ay, yes, ma'am.
Ano ka bang bakla ka? Bingi ka ba? Ha? O nangiinsulto ka sa akin? Ba't ang tagal mong lumapit dito kapag tinatawag, ha?
Ah, ma'am, pasensya na po kayo, ma'am, ah, kasi may kinakausap pa po ako kasi sa telepono. Customer din po.
Alam mo, ang pangit ang serbisyo nyo dito sa restaurant na to. Pati pagkain nyo! Ang pangit ng lasa! Alam mo ba, nakakadiri yung mga timpla ng pagkain nyo dito?
Ah, ma'am, sandali lang po, ma'am, ah. Eh, maayos naman po yung mga pagkain namin dito. Tsaka sinisigurado po namin na masasarap po. Tsaka nasa tamang, ano po, nasa tamang mga sangkap po.
Tamang sangkap? Ikulang-kulang nga eh!
Alam mo, hindi ko ito babayaran. Dahil hindi masarap yung pagkain na ni-serve mo.
Teka lang, Eden. Ako na magbabayad.
Hindi! Hindi ka magbabayad. Nasaan yung manager niyo? Tawagin mo, kakausapin ko. Bilis! Bilis ka ba, Alice?
Sumusobra ka na, Eden, ah. Pati ba naman ang tao, ginagawa naman niya yung trabaho niya na maayos. Sinisigawan mo.
Eh bakit ba? Sinasabi ko lang naman yung totoo, di ba? Na hindi masarap yung luto nila.
Alam mo, huwag na natin itong ituloy. Itong relasyon natin. Kasi, nakakahiya kay para sa pamilya ko.
Francis naman! Ano ba? Pag-usapan naman natin to. Bakit ba kailangan idamay itong relasyon natin?
Dapat lang, Eden. Sa ganyang ugali mo, dapat kang iwan.
Francis! Buisit mo.
Yes po. Ano bang problema dito?
Alam mo, hindi ako magbabayad sa mga in-order namin na pagkain. Kasi hindi masarap at hindi namin deserve magbayad sa inyo. Sa totoo, kami dapat ang bayaran niyo.
Miss, <laughs> wait lang ah. Walang ganung patakaran kahit saang restaurant, hindi binabayaran yung customer. Isa pa, naubos niyo eh. At isa pa, kung hindi niyo babayaran yan, aba, kawawa naman yung mga staff namin dito kasi sa kanila makakaltas yan.
Eh, wala na akong pakialam dun. Basta ang importante, ako yung bayaran mo.
Teka nga lang. Hindi ba talaga masarap? Oh.
Hindi! Magrereklamo ba ako kung masarap? Di ba hindi? Gamitin ang utak, di ba?
Madam, wala naman kasi pong customer na nagre-reklamo sa mga luto na hinahanda namin dito, kundi kaisa-isa ka, ngayon lang. Pero naubos mo. Parang imposible naman po yun.
So ginagawa mo akong sinungaling. Eh, ito nga ka-date ko na jowa ko, naghiwalay kami nang dahil lang sa pagkain yung hindi masarap.
Eh baka naman nagsawa sa ugali mo, madam. Parang naman imposible yung sinasabi mo eh.
Ay, excuse me sir ha. Huwag na po kayong kumain dito. Hindi masarap ang mga luto dito. Tsaka magsasayang lang kayo ng ibabayad niyo.
Teka lang. Actually, gustong-gusto namin pagkain dito. Di ba, anak? Ang sarap ng pagkain dito, di ba?
Ay sir, baka naman. Yung pagkain na kinakain niyo dito, eh nilalagyan ng pampagana.
Wait, sandali nga.
Alam,
Miss, totoo ba talaga hindi masarap? Ha? Eh kung ganun lang din at hindi masarap, eh bakit ikikip ko pa yung chef na yan? Marimar, tawagin mo yung chef. Magkaalaman tayo dito. Dali, bilisan mo.
Chef Brian, nagre-reklamo tong customer na hindi masarap yung niluluto mo.
Ma'am.
Dahil dyan, at ayoko na makatanggap ng ganyan reklamo eh. Dahil dyan, tanggal ka na.
Ay! Ma'am! Bakit niyo naman tatanggalin yung...
Ay, yan yung gusto niya, madam eh.
Kaya nga, chef, di ka pala masarap magluto eh.
Naku, ma'am, huwag niyo naman idamay to. At saka, kilalang kilala ko to eh. Pinsan ko to eh. Bakit niyo idadamay dito sa gulo natin?
Oh, pinsan mo! Eh, sakto pala eh. Brian, hindi daw masarap yung luto mo. Eh, ganyan pala yung tingin sa'yo ng pinsan mo.
Ano ba, pinsan? Eh, okay naman yung trabaho ko dito. Tsaka, maubos mo naman yung pagkain. Ba't ba reklamo ka ng reklamo? Nakakahiya sa customer, oh.
Eh, gusto ba niya na kami magbayad sa kanya?
Siguro may sipon lang ako kaya wala akong panlasa.
Ay naku, ma'am. Alam ko na yung mga ganyang style. Modus yan. Ginagawa nila yan, ma'am, para lang makalibre.
Obviously. Pero hindi pa rin pwede na makalibre ka. Sige, hindi ko tatanggalin yung pinsan mo. Magbayad ka. Yung kinain niya. Pinakamahal pa in order mo, ha?
Eh, ma'am, <laughs> hindi ko mababayaran yun eh. Actually, wala talaga akong pambayad.
Ay, ang kapal ng mukha. Tapos sisiraan mo pa yung restaurant ko. Sa asawa at anak ko? Hmm?
Ay, sir, pasensya na po. Hindi ko talaga alam. Akala ko customer lang kayo eh. Kasi nga, di ba, sabi ko wala akong panlasa. Sinisipon.
Ah, miss, sorry ah. Customer man ako, hindi dito. Pulis ako. Nakita ko yung ginawa mo.
Hindi pwedeng sorry-sorry sa mga pulis. Kung sorry-sorry lang, edi wala nang nakulong ngayon. Paano ba yan, love?
Ah, syempre, doon tayo sa batas.
Eh,
Sinisira mo yung restaurant na to at kinig na kinig ko. Ah, mabuti pa, love. Saling ko na to.
Pasensya ka na, Chef Brian. Eh, yung pinsan mo, eh, hindi nasasarapan sa luto mo, ayaw magbayad. Okay lang ba? Yun yung pakulong namin.
Okay lang yan, ma'am. Baka madala naman yung pinsan ko na yan.
Tama.
pinsan, tulungan mo naman ako.
Ay naku, miss. Tama na, miss.
Gawa-gawa ka ng katarantaduhan, eh.
Tama na. Tsaka, miss, piece of advice ha. Pag alam natin sa sarili natin na wala tayong itsura, tapos, ano ba, bawas-bawasan naman natin yung ano natin, yung kapal na mukha natin kasi hindi na babagay sa'yo. Sa totoo lang, ha? Kaya ang daming nagbabash sa'yo sa comment section eh.
Okay na, okay na.
Ah, miss, ano ba? Mukhang nakakawa naman ito. Wala pang bayad eh. Mabuti lang kaya. Eh, marami namang hugasin doon.
Ay, sige, ganito na lang. Hindi ka na lang namin ipapakulong. Pero lahat ng kakain dito ng mga customer, huhugasan mo yung pinagkainan nila.
Eh,
O, hindi. Sige.
Aarte pa kung sasama kayo.
Ay, hindi, ma'am.
Pinapisan.
Nasaan ba yung ano nyo? Dishwashing area?
Sige na, Brian. Chef Brian, isama mo na sa kusina.
Tara na. Kakahiya.
Dali na!
Baka ipasok mo ko sa aparador.
Kain na!
Pops, bumalik ka doon.
Oh, so sino magliligpit nito?
Ay, ako po, ma.
Ay, hindi, hindi. Mabuti pa, bigyan mo ng uniform yung isa.
Ah!
Sumabay ka sa amin kumain, okay?
Ay, kayo talaga, sir, ha? Bait niyo talaga. Ah, ay, ang babae na sinasabi yan. Ikaw ng uniform. Sige.
Ano ba? Ano ba hinihintay mo?
Ay, puntahan ko lang, ma'am. Ibibigay ko lang yung uniform.
Okay, freeze!
Please. At ngayon, isa na namang kwento ang ating natunghayan sa araw na ito. Naway, nakuhaan ninyo ng magandang aral ang storyang ito. At alam niyo ba kung anong aral ang napulot natin sa storyang ito? Sa mga hindi po nakakaalam, ang aral po na napulot natin sa storyang ito ay dapat maging mabuti tayong ehemplo, lalong-lalo na sa mga kabataan o kahit na sino. Itong storyang sana ito ay nagbigay ng pahiwatig, lalong-lalo na sa ating mga suking mga manonood na maging mabuting tao tayo kahit saan man tayo mapadpad sa kabilang mundo o sa kabilang buhay man. Maraming maraming salamat po sa patuloy na panonood dito sa POTGStudios KisMet Films. Itong storya po na to ay nagbibigay pahiwatig sa lahat, lalong-lalo na sa ating mga suking manunulat o manonood.
Ako si Marwan.
Hindi, hindi.
Itong storyang ito ay sobrang-sobra sa kahindik-hindik, nakakapanabik at nakakapanindig balahibo. Bawat eksena ay nabigyan ng hustisya at nabigyan ng pagkakataon para ipakita kung ano ang mga nangyayari o realidad sa buong mundo o sa mundong ibabaw. At ngayon, itong video na ito ay nagbibigay karanasan o kaarawan sa selebrasyon na ito. Maraming maraming salamat po at binabati ko po lahat ng nagbi-birthday ngayon. Ngayon, i-comment niyo sa comment section kung sino-sino ang mga nagbi-birthday o mamabi-birthday this week. <laughs>